Katunay, magandang umaga po. So sa mga taga Baguio City, sa Igorot Stone Kingdom, maraming salamat po sa pagpagawa nitong bubong. At ngayon po, yung nilalagyan po nitong bubong, kasi tanggal-tanggal lang po ito. Ito po ay lumuwag na. So kailangan ko siyang pa abunuhan and then para maging matibay. So thank you once again sa Igorot Stone Kingdom. So nandito na ako sa entry point ng Bulacan, ang bayan ng San Miguel. So maraming salamat din po sa Gapan City. At ngayon ayan po mga katunay at uh, eh, welding na po. Lalagyan lang po dito ng karagdagang brace yata tawag dito. Hindi ako nagkakamali. Ayan. So ayan, thank you din sa sino nga ang gumawa niyan. Igorot Stone Kingdom din yata yung extension. So ayan, yung para panghila. Ayan, sana hindi lumiyap. Lang, ready natin yung juice tubig. <laughs> Juice na tubig. Punong-puno na kasi ng sticker eh. Kaya kinakabahan din ako. At sana hindi kwan. So ayan mga katunay, at uh, matibay na, makakabalik na tayo ng Maynila. Hindi na uga-uga yung ating bike. Nakakuan lang kanina, nabigla dahil malalim yung lubak. Eh, sumasayaw-sayaw yung bike natin kaya sumabay na din siya. Kala ko nga matatanggal pero hindi, meron palang uh, nakakuan sa ilalim pero kailangan palagyan natin ng pampatibay. Ayan na yung ginagawa ngayon para matibay at hindi na siya uuga-uga pag tumakbo tayo. At itatali na rin natin yan yung kanyang mga braces ng bubong para hindi talaga unga-unga pag babiyahe tayo. Ayan. Umuuga-uga kasi siya eh. Kaya maraming salamat po sa Igorot Stone Kingdom for granting the roof, roofing of my sikad, no? By the presence of Sir P U G Velasco. Ayan, P G Velasco Construction sa Baguio City. Igorot Stone Kingdom. Ayan po yung kanilang banner flag. Flag na banner. Ay, wag lang po i-fix po.
Wag na.
Hindi po. Ta- matatanggal-tanggal kasi yung bubong ko po. Lalagyan ko lang po yan ng kwan. Uh, pang trap mamaya para hindi po siya uga-uga. Mat- tinatanggal kasi ito pag sinasakay sa barko. Pwede buhusan po. Oh, yun, aray. Ayun, umusok na yung bike ko. <laughs> Matatanggal na yung bubuyog na nakasakay dito. <laughs> May alaga na tayong honey juice dito eh. Kaya may supply tayo kalamansi juice. Sarot lang. Joke lang po yun mga katunay. So ayan, palamigin muna natin at para hindi masunog yung mga sticker. Oops. Ay. So lalagyan natin ng tape yan mamaya para confidence tayo na okay pa yung sticker. So yan, standby mga katunay and stay tuned.